Hi, this is me, Ella Aguilar. Para sa mga tao nagsasabing saka na ako magnenegosyo, marami pa akong priority, marami pa akong iniisip sa buhay, marami pa akong gastusin at bayarin na kailangan unahin. I've been there. I am someone na breadwinner na marami ding kinakagastusan, marami ding priority sa family ko. Pero the moment na nakita ko ang isang opportunity na to, Elites Empire, isang online business na hindi ko naman alam kung <laughs> paano ko sisimulan because I am a high school graduate. Pero sabi ko, what if subukan ko kaya? Kasi ako, naniniwala ako na hindi ka man magaling pero kaya kang pagalingin. Kasi lahat naman ng bagay na pag-aaralan. Ako nga eh, sabi ko, pinag-aralan ko nga yung mga malalaking machine sa Taiwan, kung paano i-operate, paano paandarin. Eh, naaral ko naman hanggang sa yung 3 taon ko, umabot ng 6 na taon, pero still wala pa rin ipon. But para sa lahat ng mga nagsasabi na madami pa akong gastusin, hindi naman natatapos yung gastusin natin. Ano man yung gawin natin, ano man maging trabaho natin, yung mga gastusin natin na pang araw-araw na needs, daily needs ng family natin, hindi naman yan nawawala. Ibig sabihin, hanggang sa mamatay tayo, mawala tayo sa mundo, andun pa rin gastos. But the thing is, ano yung gagawin mo para hindi mo na isipin pa yung gastos, para hindi mo na isipin pa yung pera na ilalagay mo doon. Instead, ang gawin natin, magnegosyo tayo para sa lahat ng mga bills payment, hindi na natin yun iisipin. Kasi mas malaki na yung naibibigay ng business natin, mas malaki na yung naipapasok ng pera natin kaysa sa labas. Kasi bilang isang OFW, I've been experienced many, many <laughs> experience talaga na gaano man kalaki yung salary ko sa abroad, but still, bakit wala pa rin? Kasi habang lumalaki sahod, lumalaki din yung expenses, lumalaki din yung mga bills payment na kailangan bayaran. So, meaning to say, kaya sobrang daming OFW na hindi nakakapag-ipon. And ako din po yun. Isa din po ako doon. Kaya umabot ako ng 6 na taon. Kaya sa lahat ng mga katulad kong OFWs, ayan, masasabi ko, habang nagtatrabaho tayo sa abroad, magnegosyo na tayo ngayon pa lang. Kasi hindi naman habang buhay mag-OFW, magtatrabaho. We're not getting any younger. And also, hindi din pabata yung magulang natin. Kung ikaw isang magulang naman, hindi naman habang buhay na malayo ka sa anak mo. So, deserve din nila na makasama ka. Kaya, ito sa lahat ng sasabihin ko, hindi gastos o ang kailangan natin priority right now is paano ba tayo magninegosyo habang nagtatrabaho para time will come kapag kaya na at talagang malaki na yung naipapasok ng negosyo natin na inumpisahan, at least meron na tayong At least meron ka ng negosyo dito sa Pilipinas at pwede mo nang iwan yung trabaho mo. So yun lang. Again, this is Ella Aguilar. Deserve mo din ang magkaroon ng business. Always remember, when was the last time nag-invest ka para sa sarili mo? Kung wala pa, message me. And etong opportunity na to, maybe baka maging answered prayer mo din.